Yan na nga mga kadiskarte. Ayan yun yung amin nakuha, oh. Dalawang sako ulit. Ayan, mga gutom na yung ating mga alagang kambing. Pero kanina itong mga ano na to, itong mga maliliit na to, pinagdidi natin ng gatas. Kasi meron tayong gatas na pangkambing. So pinadidi muna natin sila. Ruben, natiik, natiik, natiik. Ayan na, naging tatlo na sila sa isang ano. Tanggalin mo muna yung nasa ibabaw. Sa tainga ang hila. Oh, yung isa naman. Bago kasi. Yan. Yan mga diskarte. Dito, ikalat mo dito para hindi sila magsiksikan. Ito, binago natin tong kanilang pakainan. Inisrit lang natin kasi nakakatalon yung mga maliliit. Pero ngayon, hindi na sila makatalon. Medyo tinaasan natin. Yan. Yung mga nakakaputi pa kami, oh. Ayan, oh. Grabing ulan, nalakas. Buti na ating mga kambing eh safe. Hindi sila basa. Dito iba sa dulo. Ang aking katulong, oh. Ang aking pamangkin. O, tingnan natin sa loob. Ayan. Hindi pa ulit tayo nakapaglinis ng kulungan. Dalawang araw na ngayon. Yan, medyo madumi-dumi na naman, oh. So, madali lang naman ito linisan. Ayan, yung aking mga ano dito, mga diskarte, oh. May mga alaga, ayan. So, pag tag-ulan, medyo ano talaga, medyo matrabaho. Kasi, siyempre kukuha naman sila ng kumpay at obligado ka dun. Para lang hindi sila mabasa ng ulan kasi pag nilamig yung kambing natin, eh magtatae sila. Yun ang cause ng pagtatae. Kaya wag na natin antayin yun, di ba? Kung kaya naman sa oras, may oras naman tayo para manguha ng kumpay. Kuhaan lang natin sila para masigurado natin yung ating mga kambing na safe. Ayan o, kaya na. Eh, yung mga anak ang kukulit, oh, pumupunta rin sa kainan. Oh, diyan pa umihi itong isa na to. Pero pag lumaki na yan, hindi na yan magkasya sa ano, diyan sa butas. Ayan, yan ang pamaraan ko mga kadiskarte sa aking pag-alaga ng kambing. Kapag maulan, eh kinukumpayan ko lang para naman ang ating kambing ay hindi mabasa.
Yan. So, naglalagay na siya ng aking pamangkin ng ano, pagkain. Masarap mag-alaga ng kambing. Pero kailangan mo talaga tuunan ng oras. Kasi pag hindi mo inanuhan ng oras, ay doon ka madadali mga kadiskarte. Ayan, umuulan na naman mga kadiskarte oh. Grabe yung ulan. May bagyo kasi, yung bagyong ano. Ano yan? Ano yung bagyo? Crising. So hindi man dito yung ano, hindi man dito ang landfall kasi niya sa mga ano eh, bandang Cagayan ba yung pagkasabi sa balita. Pero siyempre, yung ulan, dala ng habagat, kaya maulan. Dito pala yung flies po oh. Okay, mga kadiskarte, kasi nag-repair kami nung nakaraan. Naiwan yung ibang gamit pala dito. Buti walang nakakuha. Ito yung ano, ating bisagra. Heavy duty pa naman itong plies na to. Malaki siya eh. Lagyan na natin ng ano yan, WD-40 para hindi kalawangin. Naiwan pala to dito po yan oh. Kasi nung nag-repair kami nito, biglang bumuhos yung ulan kaya na <laughs> nagtakbuhan kami agad sa pagsilong, eh, naiwanan yung gamit oh. Yun ang mahirap pag maulan talaga. Iwanan yung ibang gamit. Ayan, yung ating bahay ng kambing. So, okay pa naman. Eh, maganda rin yung ganitong may kainan ka sa labas kasi hindi nila naaapakan. Kaya lang, andito itong mga anak na to oh. Ito yung makulit to eh oh. Itong lalaki na to. Malaki na. Ito yung mga kadiskarte, yung si John Ray, yung maliit pa dati na nagpapayakap. Ngayon malaki na oh. Namamarako na siya. Saglit lang palakihin, paramihin yung kambing. Kaya lang talagang ano sa oras. Tuunan mo siya ng oras din kasi pag hindi mo ano mapabayaan eh sayang naman. Lalo na ganyan, makikita mo may mga anak na, napakasarap sa pakiramdam mga kadiskarte. Pag ganyang may mga anak na yung ating mga alagang kambing. Parang pag nakikita mo sila eh parang nawawala yung pagod mo. Diba? Ganun lang kasimple yun, no? No? <laughs> Ito sa loob. Oh, ito may mga password yung pintuan nila mga kadiskarte. <laughs> Simpleng pintuan lang yan. Huwag na masyadong ilak ng masyado. Ayan, oh. Ganyan lang yan, oh. So, ayan, oh. Tapos bumili rin kami mga kadiskarte ng ano, yung dinidilaan nila. Ayan, oh. Yung pinatigas na asin. Okay, paspas ng kain. So medyo kumipis yung katawan nila ngayon. Kasi bihira lang sila makalabas. Kahapon pinalabas ko, saglit lang sila. Bagay, busog naman sila kasi nakadalawang oras sila sa labas. Tapos umulan ng malakas, ayun. Takbuhan sila papunta dito sa labas. Sa loob. Bawi na lang pag ano, pag summer. Summer talaga tumataba ang kambing kasi makakakain sila ng maganda-ganda. Saka one to sawa, kahit maghapon sila sa labas, okay lang. Walang problemang mababasa ng ulan. Kasi ano, hindi naman umulan pag summer, di ba? So, yan ang update sa aking mga alagang kambing mga kadiskarte. So, kahit mahirap, tiyagaan natin. Kasi bandang huli, di ba, tayo rin ang ani. Sabi nga, pag may nilaga, ay pag may tiyaga, ay mayroong sabaw. <laughs> May nilaga daw. Ayan, siyempre ang nilaga ay may sabaw yun. <laughs> Ito, mga pinadidi ko na to, kaya mga busog na to mga kadiskarte. Oh. Oh. Pinadidi ko yan ng gatas ng kambing. May nabili kasi kami yung nabibili na para sa kambing talaga na gatas. Kasi yun nga ang purpose ko pag tag-ulan, eh kailangan naming padidihin tong mga anak. Ayan, oh. Kasi pag ganito, gutom pa yung mga nanay, eh, hindi pa yung magpapadidi sa kanilang mga anak. Kaya kailangan ano, paunahin natin padidiin yan para busog na agad sila, di ba? Yan lang kasimple mga kadiskarte. So muli, kung bago ka pa lang sa aking channel mga kadiskarte, ay pakisubscribe naman ang ating Kadiskarte channel. Saka pakipindot na rin ang hit notification bell para lagi kang updated sa aking mga ina-upload na mga gawain ko dito sa aking bukid. Ayan. Pag-aalaga ng kambing, pag-aalaga ng rabbit, at kung ano-ano pa. Ayan. Siyempre, meron pa tayong ibang mga ginagawa. So, maraming gawa dito sa bukid, kaya lang isa lang katawan natin. Kaya hindi natin magawa lahat ng sabay-sabay. So dito pa lang sa kambing mga kadiskarte, pagpapakain ng hayop, sa umaga sa baboy, eh inaabot na kami ng alas 11 agad. Kaya makakagawa kami ng ibang trabaho ay ano na, alauna na kasi manananghalian na kami nun. Lalo na ngayon, parami ng parami yung kambing, eh kailangan talagang tuunan ng ano yan, Pero pag summer naman, okay lang kasi mapapakawalan mo sila. Ayan mga kadiskarte, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At sa aking mga subscriber dyan, maraming maraming salamat sa patuloy niyong suporta. At nawa tayo ay, sana tayo ay palarin dito sa pagbablog natin. Kasi makakatulong din yun sa ating mga alagang kambing. Kasi pag tayo ay, halimbawa, tayo ay kumikita na, di ba? Eh, mabibili na natin sila ng feeds. Para pag tag-ulan, sa feeds natin sila babanatan. Kahit kunting damo lang, para naman yung kanilang katawan ay hindi magbago. So yun mga kadiskarte, maraming maraming salamat and God bless ating lahat. Bye bye.